Shoutout muna tayo mga idol sa lahat ng mga member natin na walang sawang nagmamahal at sumusuporta sa ating mga channel. Shoutout kay Johnny, kay Idol Elin Ido, Jean Sablawan, Miss Miami Laurel, Lito Bueno, Lynn Kaligdong Vlog, Merlinda Albis, kay Idol Marvin Malveran, Matt Vlog, XPG Secret Files, kay Lilibet Tumagi, at sa bago natin na member, welcome po kay Tita Jean Perez at kay Mikuruki. Ang kwento natin na ito mga idol ay ang pagpapatuloy sa kwento ni Badong ang kanyang mga anak na sina Macro at Buhawi. Simulan na po natin ang ating kwento. Ilang sandali pa, wala nang magagawa pa itong si Manong Gabriel kundi simula na ang laban ng dalawang mga batang mababangis. Matapos lamang ang hudyat nitong si Manong Gabriel, agad nang sumulong itong si Gideon. Ngunit ang ikinagulat ng batang halimaw, biglang kumilos na din itong si Carlo at sinalubong itong si Gideon. Bago pa makapagpakawala ng pag-atake itong si Gideon, agad na itong tinamaan ni Carlo ng isang malupit na pagsuntok sa kanyang liig. Agad na tumilapon ito pabalik at agad na may dugong lumabas sa bibig ng halimaw na si Gideon. Nawindang ang isipan nito at nayanig ng sobra ang kanyang katawan. Gulat na gulat ang lahat sa ginawang iyon nitong si Carlo. Natahimik ng ilang mga segundo ang lahat ng mga taong nanonood. Napapatayo naman sina Macro, Buhawi at ang mga kasama nito sa nakitang iyon. Masyado silang napahanga sa ginawang iyon nitong si Carlo. Samantalang itong si Gideon, galit na galit itong pilit na makatayo. Napamura ito at hindi lubos maisip kung paano iyon ginawa ng batang si Carlo sa kanya. Nang tuluyan na itong makatayo, matalim ang ipinukol nitong mga titig doon sa nakayuko na si Carlo. Habang nakahanda na naman itong umatake, wika nitong si Gideon. Pagbayaran mo ang iyong ginawa. Pagbayaran mo ito ng buhay. Sagot naman itong si Carlo na nakipagtitigan na din doon sa bata.
Tulad ng sinabi ko sa iyo kanina, ipakita mo ang galing at lakas mo sa laban, hindi sa kahambugan. At matapos lamang ang mga sinasabing iyon nitong si Carlo, biglang nawala na lamang ang bata sa kanyang kinatatayuan at pagkatapos agad na itong umaatake sa kanyang kalaban. Napakabilis pa rin ang mga kilos nito na sa loob lamang ng ilang mga segundo, biglang sumulpot na lamang ito doon sa kinaroroonan nitong si Gideon. Isang piki na pag-ataking suntok ang ginawa nitong si Carlo na siyang naging dahilan para umilag agad ang batang halimaw sabay din ng mga pagkalmot sa kanya. Ngunit biglang nawala na lamang sa harapan nitong si Gideon ang batang si Carlo. Agad naman natugon nitong si Gideon, agad itong gumulong dahil ang akala ng bata nasa kanyang likuran ang kanyang kalaban. Ngunit itong si Carlo, nakaamba na ang kanyang pag-atake sa uluhan nitong si Gideon. Ilang sandali lamang, mabibilis nang nagpaulan ng mga pagsuntok at pagsipa ang batang Escorpion. Naging dahilan iyon para magiging abala sa pagsangga itong si Gideon at kabaliktaran ang nangyayari ngayon sa kanyang sinabi na dudurugin niya at patayin itong si Carlo. Makalipas ang ilang mga sandali, tuluyan ng tinamaan na ito ni Carlo ng sunod-sunod na mga pag-atake. Agad na bumulagta itong si Gideon at sa mga pagkakataon na ito, mas malala na ang nakakamtan nitong pinsala sa katawan. Nahihilo ito ngayon at ramdam muli ang pagkayanig sa buo nitong katawan. Wika na lamang nitong si Badong kay Lala at doon sa kanyang mga kasamahan na sina Basil, Dr. Maki at Bonnet. Tunay ngang apo ko ang batang iyan. Habang lumalaban, mas lumalakas pa nga ito. Habang naglalakad itong si Carlo papalapit doon sa batang si Gideon, wika nito. Alam kong malakas ka, ngunit hindi iyan sapat para sa akin. Ginising mo lamang ang aking kakayahan sa mga katulad mo na may lahing kampo ng kadiliman, walang magagawa sa akin na may mga aral na galing naman sa kanan. Ngunit habang papalapit itong si Carlo, naramdaman niyang mayroong kakaibang puwersa galing doon sa kanyang kalaban at nakita din niyang namumula na ang mga mata nitong si Gideon. Pagkatapos nang tumitig ito sa kanya, kitang-kita nitong si Carlo ang matatalas nitong parang mga pangil sa bibig. Ngunit hindi naman iyon katulad ng mga pangil ng mga aswang. Kakaunting nakausli lamang ang kanyang nakikita at ilang sandali lamang Itong si Gideon na naman ang biglang nawala sa kanyang kinaroroonan. Napakabilis na pala nitong umigpaw papunta sa kanya. Agad na napaatras itong si Carlo dahil sunod-sunod na din ang ginawang mga pag-atake nito sa kanya. Habang narinig nitong si Carlo ang mahihina nitong mga pag-angil, mas mabilis na din ngayon ang mga kilos ng kalaban nitong si Carlo. Ngunit kanina pa, desidido na talaga ang anak nitong si Buhawi na ipamukha niya doon sa batang halimaw kung ano ang kanyang magagawa para magtanda na ito. Isang pagkalmot ang hindi tumama kay Carlo at sinamantala na ito ng bata. Sinuong niya agad ang ilalim ng braso ng kanyang kalaban, sabay ng isang papitik na suntok na tumama naman sa panga nitong si Gideon. Mabilis man ang mga kilos ngayon nitong si Gideon, ngunit mas mabilis pa rin ang ginawang pag-ataking iyon nitong si Carlo. Nang tamaan ang batang halimaw, agad itong bumaliktad sa ere. At bago pa ito tuluyan na bumagsak sa luna, dalawang rumaragas ang mga pagsuntok pa ang pinakawalan nitong si Carlo na kapwa tumama naman ang mga ito doon sa mukha ng batang halimaw. Pagbagsak nitong si Gideon doon sa luna, agad na itong nawalan ng malay na labis na ikinagulat ng kanyang grupo. Ang batang si Gideon, itinuturing itong pinakamabangis na mandirigma doon sa kanilang tribo. Ngunit ngayon, natikman na nito ang pagkatalo sa kamay ng isa pang bata. Agad na tinulungan ng mga ito ang nakabulagtang bata na si Gideon at dinala nila palabas ng luna. Wala pa rin itong malay at may mga dugong umagos galing sa ilong ng bata. Dito na nagpalakpakan ang mga tao at nagsisigawan. Isinisigaw ng mga ito ang pangalan nitong si Carlo. Buong pagmamalaking pumapalakpak naman itong si Badong habang nakatayo kasama ang mga kaibigan nito at kapatid. Pati pa nga itong si Buhawi, buong pusong ipinagmalaki ang kagalingan ng kanyang anak. Maiyak-iyak pa itong si Buhawi dahil natupad na din ang kanyang mga pangarap. Bukod sa nakikilala na ang anak niyang si Carlo, ipinagmalaki na din ngayon ito ng kanyang ama na si Badong. Nang makalapit na itong si Carlo kay Buhawi, nakangiti ang bata at yumakap agad sa kanyang ama. Sa isip ng batang si Carlo, nagagawa na din niya ang kanyang ipinangako sa kanyang ama na si Buhawi. Iilang laban na lamang, tatanghali na siyang kampyon. Matapos na lumapit din doon sina Macro, Ringo, Baldo at kasama pa itong si Amara para batiin itong si Carlo. Tumuloy na ang batang si Carlo doon sa kanyang nakatukang silid para magpahinga.
Ngunit habang naglalakad itong si Carlo doon sa daanan ng arena, patawid na doon sa mga kwarto ng mga mandirigma, may nasipat ang batang si Carlo na apat na mga nilalang ang napakabilis na umibis doon sa kabilang bahagi ng arena. Papunta na iyon doon sa likuran. Kinutuban ng masama itong si Carlo. Batay kasi sa mga galaw ng apat na iyon, mukhang hindi kaya-aya ang mga pinaggagawa ng mga ito. Kaya palihim na sinundan iyon ng batang Scorpion. Mabilis na umibis itong si Carlo hanggang sa makarating ito doon sa likuran ng arena. At doon sa likuran, mayroong mga makakapal na mga halamanan ang mga nandoon. Nakita nitong si Carlo na hindi lamang pala apat ang mga ito. Dahil doon sa likod, may nakita pa itong si Carlo na anim pa na mga katao habang may pinalibutan ang mga ito. Maingat na nagtago itong si Carlo habang papalapit pa doon sa kinaroroonan ng mga ito. Doon na din dumaan at nagtatago itong si Carlo doon sa mga makakapal na mga halamanan. At makalipas lamang ang ilang mga segundo, laking gulat nitong si Carlo nang makita kung sino ang pinalibutan ng mga nilalang na ito. Walang iba kundi ang kanyang pinsan na anak nitong si Macro, itong si Bangis. Nakaugalian na kasi ng batang si Bangis na gumagala doon sa likuran ng malaking arenang ito. Bukod kasi sa maganda ang tanawin doon sa likod, mayroon din kasing isang malawak na hardin na pagmamay-ari itong si Hamara. At may mga iba't ibang mga ibon ang gumagala din doon sa hardin. Kahit na wala pa ang paligsahan na ito, tuwing hapon nandoon itong si Bangis. Laging kasama ng bata si Badong o kaya itong si Tata Mac. Ngunit sa mga pagkakataon ngayon, nag-iisa lamang itong si Bangis, kaya naglakas loob na ang lihim ng mga kumakalaban sa pamilya ni Badong. Isa itong magandang pagkakataon para madukot ang apo ng isa doon sa mga pinakamakapangyarihang tao dito sa bayan ng San Nicolas. Sa tingin ng mga ito, kung magagawa nilang madukot ang apo nitong si Badong, parang nakapaghiganti na din sila kay Badong. Hindi lubos maisip ng mga ito kung ano ang mararamdaman na sakit at pag-alala nitong si Badong kapag nalaman nila ito. Ang gagawin na lamang nila, matalo ang bata. Batid kasi nilang mayroong kakaibang galing at lakas na tangan ang apo nitong si Badong. Ngunit sa mga oras na iyon, pinaghandaan na nila ang mga ganitong mga pangyayari. May kasama ang mga espiyang ito na dalawang mabagsik na mga manlalason. Inihanda na nila iyon para sa batang si Bangis. Narinig naman ni Carlo na wika nitong si Bangis doon sa mga nilalang.
Ano ang kailangan ninyo sa akin? Bakit ninyo ako pinalibutan? Sagot naman ng isa. Kung sasama ka sa amin, bata, nang walang kahirap-hirap, hindi ka masasaktan. Muling sagot naman nitong si Bangis sa mga ito. At ano naman ang dahilan para sumama ako sa inyo? Magagawa lamang ninyo ang mga bagay na iyan kapag napatumba ninyo ako. Doon na kumilos ang mga manlalason na kasama ng mga espiya. Gamit ang kanilang mga karunungan sa lason, agad na nagpakawala ng lason ang mga ito doon sa buong paligid. Ang bawat membro naman ng mga espiya nakahanda na sa mga pagkakataon na iyon. Agad na may mga kinuhang buti ng langis ang mga ito at ipinahid ang laman noon sa kanilang mga sentido, ilong at bibig para hindi sila matatablan ng lason na ipinakalat ng mga manlalason. 10 ang mga nakikita nitong si Carlo sa mga pagkakataon na iyon na nakapalibot kay Bangis. Ngunit nagtataka ang batang Scorpion dahil bukod sa 10 mga taong iyon, may naramdaman pa siyang iba. Sa tingin nitong si Carlo, maaring nagtatago lamang sa paligid ang mga ito. Ngayon, napagtanto ng anak nitong si Buhawi na hindi mga ordinaryong tao ang mga nakapalibot kay Bangis. Batid niya agad na may mga karga ang mga ito at may mga karunungan at mga aral. Ilang sandali pa, nakita nitong si Carlo na umarangkada na itong si Bangis ng mga pag-atake. At sa mga pagkakataon na iyon, puntirya ng bata ang mga nakapalibot sa kanya. Malakas man itong si Bangis sa labanan. Ngunit sa tingin nitong si Carlo, wala pang masyadong nalalaman ito tungkol sa mga usal. Kung meron man, hindi pa iyon sapat para maramdaman ang ginawa ng mga manlalason. Sa isip ngayon nitong si Carlo, kailangan na niyang kumilos dahil kung hindi, baka malagay sa alanganin ang kanyang pinsan na si Bangis. Kaya wala nang inaksayang sandali itong si Carlo. Agad na din itong kumilos. Mabilis nang umigpaw galing doon sa mga halamanan ang batang si Carlo at agad na hinahagilap ang dalawang mga manlalason na may mga pinakawalan na mga mababagsik na mga lason. May dalang mga taluyot ng bulaklak itong si Carlo na mabilis na itinapon doon sa paligid kasabay ng mga pag-usal ng orasyon. Ngunit kasabay naman sa ginawang pag-igpaw nitong si Carlo, may lima pa ang biglang naglabasa na din agad galing doon sa mga halamanan. Dinaluhong agad ng mga ito ang batang si Carlo. May dalang mga baging ang mga ito at agad din na sumalubong sa bata ang kakaibang sakit sa ilong na baho. Pinaghandaan na din pala ng mga ito ang batang si Carlo.
Inihanda nila ang bitag na iyon. Alam na ng mga ito na apo din ni Badong ang bata at sinadya talaga ng mga ito kanina na magpapakita ng kapansin-pansin na galaw para makuha ang atensyon ng batang Escorpion at sundan sila dito sa likuran ng arena. At nagtatagumpay naman ang mga ito. Kahit na naitapon na ni Carlo ang kanyang mga bulaklak na siyang dahilan para mawasak ang mga lason na kumalat sa buong paligid, naamoy na niya ang mabagsik na lason na inihanda ng mga ito sa kanya. Ngunit gayon paman, hindi ganon kahina ang mga bata. Nagagawa naman ng dalawang mga bata ang makipaglaban pa rin sa mga ito. May mga napapabagsak din ang dalawa. Agad na tumakbo itong si Carlo papunta doon kay Bangis at inaabisuhan ang pinsan nitong si Carlo na kailangan na nilang lumayo sa lugar na iyon dahil may mga nakakalat pa rin na lason sa paligid at sa tingin nitong si Carlo, may mga lason na ang pumasok sa kanilang katawan. Ramdam kasi iyon ni Carlo dahil naramdaman niyang parang may mga likidong dumadaloy sa kanyang katawan na naging dahilan para unti-unting manghihina ang kanilang katawan. Nagulat man itong si Bangis sa sinabi nitong si Carlo. Agad naman itong naintindihan ang mga pinagsasabi ng kanyang pinsan. Ngunit dahil sa may mga lason ng nakapaloob sa kanilang mga katawan at sa dami na din ng mga kalaban na nakapalibot sa kanila, sa mga lumipas na mga minuto, unti-unting nanghihina na ang kanilang mga katawan. Naalarma na itong si Carlo. Sa tingin ng bata, mukhang matatalo na sila ng mga ito. Sa 15 kalaban nila, 7 na rin sa mga ito ang nakahandusay at mayroong matitinding pinsalang natamo sa katawan. Ngunit kalaunan, tuluyan nang nawalan ng malay ang dalawang mga bata. May dugong lumabas sa kanilang mga ilong. Maagap naman na kumilos agad ang mga manlalason. Agad na may pinaamoy ang mga ito doon sa dalawang mga bata na nakabulagta para mapigilan ang pagkalat pa ng mga lason sa katawan ng mga ito. Sa kanilang isip, baka mapahamak pa ang mga batang ito. Hindi pa kasi oras iyon para mamatay ang dalawang mga apo nitong si Badong. Balak pa ng kanilang grupo na gawing pamalit ang mga bata sa kayamanan nitong si Badong. Nais ng mga ito na pahirapan itong si Badong bago patayin ang mga bata. Mabilis nang kumilos na ang kanilang grupo bago pa mapag-alaman ang kanilang ginawa.
Ginapos agad ang dalawang mga bata ng mga baging na kanilang dala. Hindi mga ordinaryong baging ang dala ng mga ito dahil ang mga baging na ito mayroong nakapaloob na mga usal na hindi kayang wasakin ng mga simpleng orasyon lamang. Binitbit agad ang mga walang malay na katawan ng mga bata palayo doon sa lugar. Ngunit kabilang sa kanilang mga binitbit ang mga walang malay din na katawan ng kanilang mga kasamahan na napatumba ng mga bata. Sobrang nahirapan din ang mga ito. Hindi nila inaasahan na ganun kalakas ang mga bata kahit na may mga lason na sa kanilang mga katawan, nagagawa pa rin ng mga ito na mapatumba ang ilan sa kanila. Ang grupong ito, tinatawag nilang espiya. Mayroong sekretong kuta ang mga ito dito sa bayan ng San Nicolas. Organisado ang kanilang mga galaw at mayroong mga koneksyon din ang mga ito sa mga taong nakatira din dito sa bayan. Bukod sa may lahing mga aswang din ang mga ito, may mga karunungan din sa panlalason ang kanilang grupo. Ang kanilang pinakakuta ay matatagpuan sa bukirin ng Asturias. Galing ang mga ito sa angkan ng tribong tinatawag na Ungga-Ungga na mayroong malaking galit sa pamilya ni Badong dahil ilang taon na ang mga nakalipas na patay nila ni Badong, Basil at ng iba pa nilang mga kasamahan ang pinuno ng mga ito sa isang matinding sagupaan.